Mukhang desidido ang social media personality na si Rendon Labador na hanapin ang controversial toy collector na si Yexel Sebastian at partner nitong si Mikee Agustin. Nitong Miyerkules, October eleven, nagpost si Rendon sa kanyang Facebook account patungkol sa dalawang social media personality. Tatago ka pa sa Japan, hahanapin kita, ikulong ang mag-asawang scammer, salot sa lipunan, saad ni Rendon. Matatandaang dumulog ang nagpakilalang isa sa mga nag-invest kina Yexel at Mikee na si Amal Rosaroso sa programa ni Senator Raffy Tulfo upang humingi ng tulong ukol sa kanyang ininvest na pera sa dalawa sa pag-aakalang kikita siya ng malaki, ngunit dumating sa puntong hindi na raw siya sinasagot ng dalawa at nakablock na rin siya sa social media accounts ng dalawa. Matapos mag-trending ay agad na lumipad patungong Japan si Yexel kasama ang pamilya dahil nalalagay na raw sa alanganin ang seguridad ng kanyang pamilya dahil sa akusasyon ng umano'y two hundred million peso investment scam. Kaya naman to the rescue si Rendon dahil marami sa mga netizens ang hindi makapaniwala na nalagpasan ng dalawa ang Bureau of Immigration. Ayon naman sa ahensya, sa kabila ng pagdulog sa senador ng nagrereklamong investor ay walang departure order at derogatory record ang dalawa kaya nakaalis sila ng bansa. Nagpost rin si Rendon sa kanyang Instagram story ukol sa controversial toy collector at dating miyembro ng Street Boys. Nakita mo na ba itsura ng kulungan, tumakas ka pa papuntang Japan, akala mo makakatakas ka sa akin? Matapang na sabi ni Rendon. Binalaan rin niya si Yexel at sinabihang sulitin na nito ang mga araw na malaya siya, wait ka lang, magbakasyon ka hanggang kaya mo, bilang na yung masasayang araw mo, hirit pa ni Rendon. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.